Walang kawala sa pulisya ang tatlo mga drag racer na nakipaghabulan sa kanila sa Santo Niño, South Cotabato noong Sabado ng madaling araw. Ang mga nahuli na sina alias Sean, twenty anyos, Benny, nineteen anyos at Gamay na sa hustong gulang ay pawang mga nakatira sa Tacurong City. Sila ay kabilang sa labinlimang mga naka-N MAX motorcycle na namonitor ng P N P na ginawang racetrack ang National Highway sa Barangay Guinsang-an patungong Barangay Panay. Iba sa mga ito ay mula pa sa karatig lugar ng South Cotabato at Region twelve. Ito ay ayon kay Santo Niño Deputy Chief of Police Lieutenant Mario Garrido. Ayon pa kay Garrido, agad na nagpadala ng mga personnel ng Santo Niño P N P sa lugar matapos may timbre sa kanila ng isang concerned citizen ang illegal drug racing activity. Sinabi pa nito na ang mga inaresto ay maaaring maharap sa paglabag sa Ordinance kontra Drug Racing ng Santo Niño L G U. Dagdag pa ni Garrido, tukoy na rin nila ang umano'y online organizer ng drug racing activities sa nasabing bayan.
Ang uh, kuan ato na initial nga information ni no rules nga page nila. Mao ning isa ka organizer kung hindi man sila mga kung sino gid ang leader sini. So ginaimbestigaran pa naton. Eh amo ning naga-facilitate sang puro karera diri sa aton nga national highway.
Si Santo Niño Deputy Chief of Police Lieutenant Mario Garrido. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.